Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
Ikaw, naniniwala ka may aswang? Yung totoo.
Naglalagay akong bawang pagka ano.
Pero, pero not necessarily naniniwala ka, di ba?
Oo, oh, hindi naman ibig sabihin naniniwala ako. Para mabuti na yung safe.
Para ka asawa ko.
Ma'am, si ano, ilang buwan na ito?
Ano po?
Gustong gusto ko akong...
Ito po.
Kailan ka ba manganak?
December pa po.
Ha?
Sa una naming pinuntahan, nabalutan na ng pagtataka ang tindera at suki sa ihawan.
Hindi na tayo, ma. Kasi gustong gusto kong bata.
Aba, ayaw magpahimas ni buntis.
Ano ba yan?
Kaya itong si Lola, may special request pa.
Gusto ko sana yung dugo nga barbecue.
Meron po ba kayo noon? Ay, wala po.
Convincing ang acting ni Lola at tingnan mo si Kuya. Concerned kay ating buntis.
Po?
Huwag niyo ang po, no? Hindi kayo kilala eh.
Ay, ate, kilala niyo po yan, ate?
Ah, naniniwala to.
Tingnan mo yung itsura niya, oh.
Naniniwala siya. Pagkatapos ng unang pagkakataon, inamin namin sa kanila na isa lang itong social experiment. Tinanong din namin sila sa kanilang mga naging reaksyon sa pangyayari.
Naawa lang ako sa kanya kasi siyempre buntis, tapos yung tiyan yung tinatarget niya.
Iniisip namin baka ano, mangkukulam or aswang. Eh, mahirap eh, buntis.
Hindi ako... Dito, dito.
Ali, may barbecue kayong dugo?
Sa sunod naming pinuntahan, mukhang hindi sing-init ng barbecue ang pagtanggap ng mga tao kay Lola.
Ano may aswang yan eh.
Kayo baka aswang.
Sabi?
Hindi, taga ibang bayan.
Huwag mo nga hawakan yan, di nagpapahawak sa'yo.
Talagang may tagapagtanggol eh, no? Parang pelikula lang eh.
Hulihin nyo na lang. Huwag kang ano ate, kay baka mahawakan mo. Doon ka kasi.
Huwag kang hahawak ng hindi pinapahawakan sa'yo.
Para sa'yo din yun, maikabubuti mo rin yun.
O, pero huwag ka makulit. Baka ikulong kita mamaya. Sakay kita sa service namin. Hindi nga masama ko, hindi mo naman kakilala to.
Ang tingin nila sa akin, takot talaga sila. Kasi ano daw, parang mukhang aswang ako at saka yung mata ko daw.
Ang una, delikado. Kasi nga buntis siya. Maapektuhan ang bata pag once mahawakan niya. Kasi akala ko nga aswang. Yun. Kaya pinipigilan ko siya. Tsaka sabi ko, uma umakyat ka.
Humingi pa nga ng barbecue na dugo eh. Hindi, medyo masama na yung pakiramdam ko maka, kung ano, ma, lahi ng mga aswang o ano. Kaya pinapalayo ko rin yung buntis sa kanya.
Eh, ang inaisip ko naman, baka aswang to, tapos parang parang nagpipilit siyang hawakan. Kasi uso ngayon yung ano, marami ngayon mga taong nagpapaka, kunwari tao lang pero aswang pala.
At sa pangatlo naming pinuntahan, walang atubiling pinapasok pa ang buntis para lang makaligtas sa kinatatakutang matanda.
Sige na, Ali. Sandali lang.
Natatakot po ako kasi ang hinahanap niya, dugo at saka atay. <laughs>
Opo, ano po naisip niyo nung hinahanap po niya dugo?
Ay, ang iniisip ko po ay baka ako ibang <laughs> ibang taga, ibang lugar na dumating lang dito.
Hindi naman siguro basta-basta mawawala yan eh. Kasi yun eh parang form of ano na rin natin eh, parang ano nga ba, kasama sa kultura natin, pampalipas oras, ganyan.
Minsan wala rin mapag-usapan.
Wala mapag-usapan.